Bagyo, paglindol, tsunami, landslides, buhawi, wildfires at iba't ibang klase ng natural disasters and calamities ang karaniwang nararanasan ng iba't ibang mga bansa at hindi na bago dyan ang Pilipinas. Dahil ang ating bansa ay nakapaloob sa Pacific Ring of Fire, ay madalas tayong makaranas ng mga pagyanig ng lupa bunsod ng lindol at volcanic eruption. Hindi lang yan, tayo rin ay nasa kanluraning bahagi ng Pacific Ocean na siyang daanan naman ng mga bagyo o kilala naman bilang Pacific Belt. Kung kaya't humigit kumulang 20 bagyo ang dumaraan sa atin kada taon ayon sa tala ng PAGASA. Gayunpaman, nakakamanghang malaman na mayroon palang mga natatanging mga bansa na hindi nakakaranas o sobrang dalang makaranas ng mga kalamidad. Kaya sa video natin ngayon ay ating aalamin at bibisitahin ang 5 bansang pinakaligtas sa mga kalamidad o natural disasters. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 5. Iceland. Bukod sa malamig na klima at napakaganda nitong mga glaciers, ang bansang Iceland ay mamahalin mo lalo kung malaman mong isa ito sa napakadalang datnan ng mga natural disasters o sakuna. Ang Iceland ay located malapit sa Arctic Circle, kung kaya't ito ay hindi apektado ng mga hurricanes o typhoons, at dahil ito nga ay napapaligiran karamihan ng yelo, ito ay hindi nakakaranas ng heatwave o matinding tag-init kumpara sa mga bansang nasa equator. Kung makaranas man ng natural disaster ang Iceland, ito ay dulot lang ng pagbaha dahil sa pagkatunaw ng mga glaciers o minsan ay sanhi ng pagputok ng ilang mga bulkan sa ilalim ng mga yelo. Ang huling major glacial flood sa bansa ay naitala pa noong 2021 sa pagputok ng Grímsvötn Volcano. Ngunit ito ay hindi naman nagsanhi ng peligro sa mga mamamayan sapagkat ang mga glacial flood ay karaniwang nagaganap sa mga unpopulated areas. Idagdag mo pa ang maliit na populasyon ng Iceland na nasa humigit kumulang 300,000 katao lamang. Ang pagkakaroon ng Iceland ng advanced monitoring systems in real time ay nakakadagdag din para epektibong maiwasan ng bansa ang anumang natural disaster na maaaring maganap.
Number 4. Barbados. Isang bansang mapalad at ligtas sa mga kalamidad ay ang bansang Barbados. Ang Barbados ay isa sa mga maliliit na island countries na matatagpuan sa southeastern Caribbean Sea na parte ng Greater Atlantic Ocean. Kung ang mga bagyo sa Pilipinas ay nabubuo sa Pacific Ocean at tinatawag na typhoon, ang mga bagyo na nabubuo sa Atlantic Ocean ay tinatawag namang hurricane. Ang hurricane na ito ay kadalasang tumatama sa mga bansa sa North America at unang nadaraanan nito ay ang mga bansa sa Caribbean Sea. Kumpara sa ibang mga bansa sa Caribbean, ang lokasyon ng Barbados sa mapa na nasa dulong bahagi ng tinatawag na Windward Chain ay talagang pinagpala, sapagkat ayon sa datos, madalas man ang pag-ulan sa naturang bansa ay 4 na beses pa lamang itong dinaratnan ng mga bagyo sa nakalipas na 10 taon, at 2 lamang dito ang naglandfall, ang Hurricane Thomas noong 2010 at Hurricane Harvey noong 2017. Bukod pa riyan, wala ring bulkan sa Barbados at napakabihira rin itong makaranas ng pagyanig bunsod ng lindol. Number 3. Malta. Pangatlong pinakaligtas na bansa sa mga kalamidad ay ang bansang Malta. Ang Malta ay isang island nation na located sa southern part ng Europe at matatagpuan sa Central Mediterranean Sea. Dahil sa maliit na size ng bansang ito, nababawasan din ang exposure nito sa mga severe weather phenomena. Bihira lang din itong tamaan ng mga bagyo sapagkat bago pa man ito makarating sa Mediterranean Sea, ay malaki ang tsansa na malusaw ito o di naman ay lubusang humina dahil sa dry nitong klima na hindi angkop para sa pagkabuo ng mga bagyo. Kung magkakaroon man ay mahihinang thunderstorms lamang, sapat para magdala ng ulan sa bansa. Ang Malta rin ay nakatayo sa isang stable na seismic region, dahilan kung bakit hindi ito niyayanig ng malalakas na lindol. Ang huling tala ng paglindol na naranasan ay noong 1923 pa, at ito'y hindi naman nagdala ng panganib. Malayo rin ang Malta sa mga volcanic regions, kung kaya't ligtas rin ito sa banta ng volcanic eruptions. Number 2. Singapore. Isa ang bansang Singapore sa bukod-tanging Southeast Asian country na hindi nakakaranas ng mga mapaminsalang kalamidad o natural disasters. Ito ay dahil sa kakaiba at maganda nitong lokasyon sa mapa.
Ito ay malapit sa equator at ito'y mayroong stable na tropical na klima at ito rin ay mayroong natural barriers sapagkat ang bansang Singapore ay napapalibutan ng mga bansang Malaysia, Indonesia at Brunei. Ang lokasyon nito ay angkop sapagkat ito ay hindi tipikal na daanan ng mga malalakas na bagyong nabubuo sa Pacific Ocean. Kung daraanan man ito ng bagyo, ay magiging minimal na lamang ang epekto nito pagdating sa Singapore. Ito rin ay malayo sa mga fault lines, kung kaya't napakabihira nitong tamaan ng mga paglindol at kung walang lindol, ay mababa rin ang tsansa ng tsunami sa lugar. Ang bansa ay mayroon ding magandang flood management control at advanced drainage system para maiwasan ang pagbaha. Number 1. Qatar. Una sa ating listahan ay ang bansang Qatar. Napakaganda ng pagkakaposisyon ng bansang Qatar sa mapa. Bagamat maliit ang bansang ito, ay umaayon naman ito para hindi ito maging sentro ng mga sakuna tulad ng mga kalamidad. Ito ay makikita sa Arabian Peninsula sa tabi ng Persian Gulf. Ang bansang ito ay malayo sa mga lugar na aktibong fault lines at mga bulkan, kung kaya't ligtas ito sa banta ng earthquakes at volcanic eruptions. Hindi rin ito direktang naaapektuhan ng mga bagyo sapagkat ito ay nasa labas o outer part ng Arabian Sea at Indian Ocean. Bagamat hindi ito nakakaranas ng hagupit ng mga bagyo at lindol, nakakaranas naman ito ng mga sandstorms at bihirang flash floods at extreme heat sapagkat ito ay isang desert country. Ang bawat bansa ay may kanya-kanyang katangian at may pagmamalaking kaibahan sa isa't isa. Bagamat tila ligtas ang ilang mga bansa sa hamon ng kalikasan, mahalaga pa ring maging handa gaano man kaliit ang posibilidad ng kalamidad. Ang kaligtasan ay hindi lamang nakabatay sa lokasyon, kundi pati na rin sa ating kahandaan at pagsusumikap na protektahan ang ating kapaligiran at komunidad. Kaya't huwag kalimutang maging alerto at handa sa anumang panahon. Ikaw kaibigan, nanaisin mo bang tumira sa isa sa mga bansang ating tinalakay ngayon? Ano ang masasabi mo rito? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.